Sa iba pang ulat, batid na ng Department of Energy ang naging dahilan ng naging malawakang blackout na nangyari sa Mindanao nitong nakaraang araw ng linggo. May natanggal daw na kable ng kuryente at dumikit ito sa capacitive voltage transformer ng Agus 7 Hydropower Plant sa lungsod ng Iligan. Ang detalye nito at iba pang regional news hatid ni Chris De Vera.
Natukoy na ng Department of Energy o DOE ang sanhi ng malawakang blackout sa Mindanao noong Easter Sunday. Sa isinagawang investigasyon ng ahensya, napag-alaman na na may natanggal na kable ng kuryente at dumikit ito sa capacitive voltage transformer ng Agus 7 Hydro Power Plant sa Iligan City. Nagdulot ito ng electrical spark na naging sanhi ng blackout. Sa ngayon, stable na ang supply ng kuryente sa Mindanao. Samantala, kasalukuyan pa rin tinutukoy ang dahilan ng pagkadamay ng iba pang planta malapit sa Agus 7 Hydropower Plant. Pagtitiyak naman ng DOE, walang dapat ikabahala ang mga mamamayan sa Luzon dahil mayroong sapat na supply ng kuryente hanggang matapos ang maintenance shutdown ng Malampaya Natural Gas Plant sa April 15. Dinukot umano ng mahigit 6 na armadong sospek ang alkalde ng Naga, Zamboanga, Sibugay sa kanyang tahanan sa Barangay Taytay, Manubo nitong Lunes ng gabi. Kinilala ang nasabing alkalde na si Gemma Adana. Ayon sa Philippine National Police Region 9, pasado alas 9 ng gabi nang dukutin si Adana at isinakay umano ito sa isang pump boat. Patungo umano ito sa direksyon ng bayan ng Kalintana. Sa ngayon, patuloy pa din ang pagtugis ng mga pulis sa mga kidnapper.
Base po sa pag-uusap namin kanina ni Provincial Director, Senior Superintendent Gusela, tinitingnan naman po nila lahat ng anggulo. Ang importante at this point ay matukoy nila kung sino man yung mga responsable.
Sa lungsod naman ng Baguio, nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na 5 piso na lamang ang ipapatupad na rollback sa flag down rate ng mga taxi sa halip na 10 piso. Ito ay matapos iapela ni Attorney Roberto Basco ng Department of Transportation and Communications ng Cordillera Region na hindi makatarungan para sa mga taxi drivers ang 10 pisong bawas sa pasahe. Iba umano ang terrain o daanan sa Baguio kung kaya't malaki ang nagagastos ng mga taxi drivers sa vehicle maintenance at krudo. Dahil dito, mula sa orihinal na 35 pesos ay 30 pesos na ang flag down rate sa mga taxi sa Baguio at hindi na 25 pesos na naunang ipinatupad. Epektibo ang nasabing pagbabago sa rollback mula nitong linggo, April 5. Ako ang inyong kaibigan, Chris De Vera, para sa News Light.